So, ito na. Ito yung kanina. Tingnan nyo naman yan, texture niya, no? Ito. Tingnan natin yung loob niya. Oh. Ba? Ang layo sa ganito. Plastic, oh.
Hey, what's up? Welcome to my YouTube channel, Ailyn Official Vlog.
Hi guys, magandang buhay. Ayan, nandito na naman si Ailyn. Ayan, nagpirito po ako guys ng itlog dito. Hindi ko alam kung peke ba talaga ito. Kay ayan guys, tingnan nyo guys. Ayan, aware lang sa iba po. Ayan, sa ibang mga bumibili ng itlog dyan. Ayan. Hindi ko alam kung peke ba ito or hindi. Kasi ay ano po, nung aking nilagay dito, pinirito ko siya, ganyan ang nangyari. May naiwan sa loob na iba. Ayan, yung yellow, yung hindi lang yellow kasi orange na siya eh. Hindi ko nga alam kung ano ba to kasi yung lapot niya parang ano siya, may harina, ewan na ganun. Ayan guys, mag-iingat po tayo sa pagbibili ng itlog sa mga grocery guys. Sa grocery po ito nabili ng mister ko. Hindi ko po alam kung ito po ba ay peke or hindi. Ayan, awareness na lang po sa ibang mga bumibili sa groceries po. Hindi ko na lang po lalagyan ng pangalan ng grocery kung anong grocery yun. So, nabili po ito ng mister ko sa grocery. Hindi po ako nag-iimbento ng istorya dito guys. Ayan, may binuksan pa akong isa. Pangalawa to guys. Ayan oh. Yung una pinirito ko. Tapos itong pangalawa, ayan, hinihimay-himay ko pa guys. Binuksan ko siya. Para siyang balot. Para siyang balot na mayroon siyang awang dito sa unahan na bago mo siya mabuksan, 'di ba? Ang balot, 'di ba, pag binuksan mo may awang siya diyan. Tapos hihigupin mo yung sabaw, ganyan. Ito ayan, kung makikita nyo, ayan, tingnan nyo yung ano niya, ayan oh. Yung kanyang parang timpla, hindi ko alam ano ba yan. Buo siya, buo. Buo na malapot na ewan, ayan. Kakaiba nga siya. First time ko to guys. Promise, first time ko tong nakaano ako ng itlog na ganito. So ito pa, ayan, pangatlo yan guys. Binuksan ko pa ulit kasi hindi ako nakontento talaga at talagang hanggang pangatlong itlog talaga yung inano ko. Kung makikita nyo naman ang pagbukas ko, 'di ba? Sa unahan, ganyan. Parang balot talaga. Ayan, mag-iingat po tayong lahat kung talagang peke. Paki-comment na lang po guys dyan sa baba at paki-share na rin po itong video kung Hindi ko alam kung peke ba to or hindi. Ewan ko. Kasi hindi ko na niluto guys. Talagang ipinakita ko lang, binidyo ko lang to kasi naging ano ako ba, yung parang nagtaka ako, bakit ganito? Bakit ganitong itlog na ito? Sabi kong ganun. Tapos ang ginawa ko guys is bumili ako ng ano sa tindahan ng pang-apat na itlog. Ayan, ganyan pa rin. Binuhos ko siya, ganyan ang nangyari. Ayan, yung dulo niyan guys, para siyang ano, para siyang plastic. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Ibinuhos ko rin isa. Ayan, di ba? Kita nyo, tumalsik. Parang may tubig siya na tumalsik nung ibinuhos ko. Ganun ang nangyari. Yung una, ay yung <laughs> ayun, pangatlo yan. Ayan, oh, may naiwan pa dun sa loob. Ewan ko ba, bakit ganyan guys. Ayan, pakishare na lang po itong video kung at paki-comment dyan sa baba guys kung saan man ito makarating. Ayan, paki-comment na lang kung talagang tunay ba itong itlog na to or hindi, or fake ba to, hindi ko alam guys. Ayan, abangan nyo pa po ang ibang video na aking i-upload sa Reels. Ayan. Ayan po ay paalala lang po sa mga lahat ng mga bumibili sa mga grocery. Ito po, hindi ko alam kung bakit sa groceryhan ito binili ng asawa ko. Bakit ganito? Para siyang peke talaga. So ito na guys ang aking binili sa tindahan. Ayan, bumili ako sa tindahan. Aking ipiprito. Ayan, tingnan natin ha. Tingnan natin guys. Sa moment of truth. Ayan, nakakabulol-bulol na ako guys. Tingnan nyo po. Ayan. Ayan ang tunay na itlog na binibili sa tindahan. O, di ba? So, ayan guys, sana ay magbigay ng aral ito sa atin. Diyos ko po. Diyos ko po, Lord. Ano ba yun? Tingnan nyo guys, ito ang aking niluto. Binili ko to sa tindahan. Ayan, kung makikita nyo naman buo siya. Tapos hindi siya malambot siya. Hindi siya katulad kanina yung niluto ko na sobrang ano, makunat siya na iwan. Hindi ko maintindihan guys. Tapos parang plastic siya yung kanyang puti. So ito, tingnan nyo naman ito. Sa tingin ko ito po ang tunay. Ito po ang hindi fake. Ito yung hindi fake na niluto ko na itlog. So ito po yun. Binarubaliktad ko pa yan dyan guys. Ayan, binarubaliktad ko pa siya. At hindi siya, kung mapapansin nyo guys, yung kanyang yellow is hindi siya kulay orange na orange. Yung una kanina, yung fake na yun, fake naman, yun naman talaga, fake naman talaga siguro yun. Basta fake na yun, alam ko. Kasi hindi ko talaga siya nasikmura kainin, hindi ko talaga kinain. Sinubukan ko, ipinakain ko sa alaga kong aso. So, ayun.
So, ito na.
Ayan, yung nakikita nyo guys, ang pinirito ko.
Ito yung kanina.
Ayan, ito yung fake, ito. Kakaiba yung kanyang yellow. Ayan, orange na pala, hindi na yellow. Tapos ito ang niluto ko. Ayan ang niluto ko na binili ko sa tindahan guys. Kung makikita nyo naman, ayan oh.
Talagang natural siya, masarap siya kasi tinimplahan ko siya. Ayan, ganyan ang tunay na ano, itlog. Ito, kakaiba. Oh. Makikita nyo, ayan, plastic oh. Ayan, makikita nyo yan. Kakaiba talaga siya.
Ito guys.
Tsaka ang hirap niyang kurutin, kumbaga.
Yan.
Samantala ito, ang dali-dali lang, oh. Tingnan nyo lang. Oh, ito, grabing plastic talaga. Ayan, oh. Makikita nyo naman yan. Okay, Ginoo ko. Diyos ko, kaya sana po ay makalat itong video na ito. Pakishare po para malaman natin ang lahat. Malaman ng iba para malaman nila lahat na baka makakita sila ng ganitong itlog. So, wag niya na lang ano, kainin, mahirap na. So, ayan guys, pangalawang luto ko ito. Ayan, nagluto pa ako ulit ng isa pa. Bumili ako ulit sa tindahan ulit yan. Ayan, pangalawa yan. Niluto ko ulit. Iba talaga, makakaiba talaga kaysa doon sa unang niluto ko, as in. Kaya iniisip ko talagang fake na itlog yun. So ayan guys, sana po ay magbigay aral ito sa inyo, sa mga mahilig kumain dyan ng pang-almusal na itlog sa umaga. Ayan, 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 kung makikita nyo guys, ayan yung una kong niluto. Ayan, ganyan oh. Tingnan nyo naman yung yellow kay compare dito sa isa, sa fake. Ayan. Makikita nyo naman, kakaiba yung ano niya, plastic. Oh. Tapos, pinapatunog ko yung plastic niyan guys. Tapos ito naman, tingnan nyo. Wala. Hindi siya, ano, talagang normal talaga siya. Ayan, ito pang isa. Ayan, nasusunog lang yung dulo. Kita nyo? Diba? Ayan guys, kung umabot ka dito sa dulong video ito, paki-like and comment na lang at paki-subscribe na rin po sa aking YouTube channel. Thank you, thank you so much po. God bless.